<laughs> Yan ang imumukbang ko ngayon mga kababayan. Ako, sawa na ako sa karne kaya ito. Itlog. Nagsawa na rin ako sa prito. Dinilagyan ko ng sabaw. O, diba? Kain tayo mga. Salamat po sa panonood nyo sa aking mukbang. Ay dugtong-dugtong na po ito mga kababayan. Yung kumain ako kahapon. Ngayon, tomorrow, iba na naman ang uh, iba-vlog ko mga kababayan. Kain po ito itlog. Hindi po ako bagong panganak ha. Sinadya ko lang talaga. Gusto ko lang kumain ng may sabaw. Eh, gusto ko mag-noodles. Noodles na naman. Itlog na lang, masustansya pa, di ba? Mga kababayan, nag-shoutout po ako sa mga ano ko ha. Yung mga nag-comment sa aking unang, una, yung basta yung una kong ano, yung kasama ko yata yung apo ko, doon ako nagkumuha ng shoutout. Pero susunod, doon naman ako kukuha sa may kasama na naman ng apo ko. Ma, yan mga kababayan, bumili yung anak ko <laughs> ng mga juice. Ayan, ayan. Ayan siya, ang kababayan. Tapos, bigas. Yan, binili niyang bigas. Jasmine. Yan ang sako dito, mga kababayan. Ayan. Yan mga kababayan, kasama ko yung anak ko, siya ang driver. <laughs>
The Chesapeake Bay Bridge is so scary that there are multiple services here that.
Ay, nako.
Virginia, eighteen miles in total.
Virginia?
It is my second time
Oh.
Ma, ma, ma.
driving on it. It is so beautiful.
<laughs>
Point six are not gone on it. It is one-way road, and only at the tunnel area it is two-way. I think it is more difficult to haul out drive and here usually it's windy, so I would check the weather before taking
Layo naman.
forty minutes to.
on Sometimes you will see active construction. Minutes are fifty-five, so it took me twenty-five minutes of driving. Look how beautiful it is.
Wala mga ano naglalakad dahil sobrang lamig po. Grabe. Lamig-lamig po. Wow! Ganda ng lugar ah. Yan mga bahay, mga kababayan, oh. Sana all. <laughs> Mga bahay na maganda. Oh, anak ko. Hmm. At Anak, mga bunso. Birthday today, March thirty-one. Naku, alas kwatro na ng hapon.
Mama.
Kababayan, dito kami sa Domino. Mag-order kami ng pizza. Sama ko yung anak ko. Malayo lang dito yan sa amin yung mga pizza, oh. <laughs> Ang dami mga pizza, oh.
One pizza.
<laughs> Ang galing, oh.
The honey barbecue sauce. Uh, cheese, and then the topping is ham, and then jalapeno peppers, and pineapple.
Kaya sa ang ganda-ganda, oh. Dito ka mag-order. Yan, Domino, mga kababayan. Kasi masarap ang pizza dito, mga kababayan. Masarap ang pizza ng Domino. Charing. <laughs> Ito may mga sauce nila, oh. Ang dami-dami.
Hulog yun, mama. Hulog, ma.
Bakit? May chicken pala eh.
Hindi yan chicken, lava cake yan.
Ang labog. Loko ako ng anak ko. Ay!
<laughs>
Hindi kasi mag ano, dahan-dahan. Kala mo hinahabol eh. Nag-highway ka pa. Oy, oy, oy.
Wala.
Dahan-dahan lang, anak.
Ma.
Diyan rin naman eh.
<laughs>
Ginagawan laruan yung sasakyan eh.
Mama, lagot niya.
Hindi mo, lahat sila nasa gilid na.
Ikaw?
Natakot ka, natakot sa'yo. Oh, kabilis-bilis mo, anak. Dahan-dahan lang. Oh, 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 oh. Dahan-dahan lang sabi.
Nagsasabi mo, madahan-dahan lang.
Wala ka naman, anak, hinahabol. Oh, kita mo, ang bilis natin, oh. Nakikita ko dito sa video.
Saan mabilis?
Matutumba na si mama eh.
<laughs> Ito ba pinagsasabi mo?
Durog-durog talaga tayo pag tayo na ano.
Saan ka pupunta?
Mm, ako, alam ko sa langit, ikaw.
<laughs>
<laughs> Saan ka la pupunta?
Mama, saan ka pupunta?
<laughs> Dahan-dahan lang, anak.
Wala, ma.
Hahabulin ng kamatayan eh.
Ah.
Mama, mama, mama.
Mm. <laughs>
Ma! Ma!
Ginagawa mo laruan yung kotse.
Ma! Ma! Wala!
Ano ito, computer?
Wala, mama! Ma! Wala, mama!
<laughs> Mm. Lalakad yan.
Mama, mama!
<laughs> Tuloy, binagalang ka tuloy. <laughs> Inis sa'yo yan.
Yes,
Lolo yan.
Balo.
<laughs> Mm. Ay, sigawan na sila, yung driver patay. <laughs> Nag, dum- bumaliktad sila.
Bakit? Hmm.
Sigaw-sigaw eh, yan. Nawala ng kontrol.
Oh.
Hindi, wow, yung driver.
Sino patay? Sino patay?
Tigok siya. Hindi nakarating sa ospital.
<laughs>
<laughs> Ay, mahirap yung ganyan. Tapos yung ano pa,
Yung.
hindi nagdadahan-dahan, titingin-tingin sa kagabi pa.
Oh.
Mm-hmm.
Ano?
Tuloy sila sa bangin.
Oh, bakit tuloy?
Mm, gulong yung van.
<laughs>
<laughs> Oh, sige, talong ka.
Patay? Oh, mama, mama!
Mm, mm, mm.
Mama!
Mama ka ng mama talaga dyan. Pagka, oh, sige, mo lalo binagalan itong hudas na ito. Alam, magdahan-dahan ka raw kasi siya, <laughs> naririnig ka daw niya yung ugong na sasakyan mo.
Ingit ka na ingit, ma.
Ayan.
Dinig.
Maya siya ang pinaka-chef dito ng ano.
Sabi mo.
Pinaka-chef dito sa binila natin pizza.
La.
<laughs> Yan, kantahan mo na.
Hawa ko, mama, hawa.
Happy birthday to you! Ayan, ito po yung handa ko. Pizza at saka cupcake. <laughs> Cupcake, in order na lang yan. Ayan. Ayan, kala ko nga chicken. Ito, kain na po tayo. Umpisa, wala lang kandila, no? Ito po, kain tayo mga kababayan, mga friends. Kain tayo mga ma'am. Ha? Hmm. Yummy.
Pa, ano, yung mismong nanganak ako, ka, kaanak ako ng nanay ko. <laughs> Ano ba yun talaga? Yung nagbati sa akin, marami pong salamat mga kababayan. All friends dito sa Y T, salamat po sa inyo. I wish, I wish ko lang, sana lagi tayo healthy, walang laging masaya, saka laging may trabaho kasi pag walang trabaho, wala tayo pera. <laughs> Di ba? Wala tayo pambayad ng internet kasi hindi tayo makapag-Y T pag hindi tayo makakabayad ng internet. <laughs> Malit, salamat po pa Lord sa araw ng ng aking birthday na marami po nag-greet, marami nagbati sa akin. Marami pong salamat Lord. Marami po, sana po lagi niyo po ako subaybayan sa lahat ng mga oras, minuto. Lahat po yung mga nag-greet sa akin, lagi niyo po din subaybayan. Salamat po Lord. Salamat po. Marami pong salamat. Bye. Susunod ko na lang po mag mag-watching sa mga nag-comment, yung magko-comment lang po dito sa aking video. Doon ako kukuha sa aking pagwa-watching po. I love you all. Pasensya na kayo kung nanginginig-nginig yung boses ko kasi eh, yung mababaw lang kasi talaga ang luha ko. Kaya ito, marami pong salamat sa inyo. Bye-bye. I love you all. Ingat kayo. Ingat tayo lahat. Lagi mag-pray kahit saan tayo pupunta. Salamat. Eh mga kababayan, kasama ko yung anak ko, siya ang driver. <laughs>